A day in my life as a mom of three. Hello mga mare! Good morning! To start my day, gumawa nga ako agad ng breakfast namin. Nagprito ako ng hotdog at nitong danggit. Sobrang namiss ko talagang kumain nitong danggit mga mare. Bihira ka lang din kasi makakakita nitong danggit sa supermarket. Aside doon mga mare ay mahal din yung kilo nito. Yung hotdog pala mga mare ay para yun sa mga bata. Kaya naman nagprito na lang din ako ng isang itlog. Nag-slice na lang din ako ng konting pipino. So eto na nga, nakaprepare na yung mga pagkain. At tinawag ko na yung mga bata para makakain na kami. Super late na nga ng breakfast namin mga mare dahil tinanghali na kami ng gising. After namin kumain, sinamahan ko muna si Bryce dito sa kwarto para maubos niya itong didi niya. Pag wala kasi siyang kasama sa kwarto mga mare, ay pumupunta siya sa labas at nanggugulo talaga dun sa kusina. Fast forward na nga mga mare, matapos ko nang paliguan si Bryce at nakapagligo na rin ako. Eto, naglagay muna ako ng serum. Itong serum na ginamit ko pala mga mare ay yung Hamisan Serum. Tinawag ko agad si Andrea para masuklayan na itong buhok niya. Pag hindi ko ito nasuklayan ngayon mga mare, kinabukasan ay napaka-struggle nga itong suklayin. At sa mga oras na to mga mare ay nakatulog na nga si Bryce. Himalang-himala talaga mga mare ay maaga pang natulog. Kadalasan kasi mga mare ay halos 3 p.m. to 4 p.m. na yan natutulog ng hapon. Kaya pagkasapit ng gabi mga mare, kahit mag-aalas 12 na nga yung oras mga mare, ay naku, gising na gising pa talaga yung bata. Naiisip ko nga na hindi ko na talaga siya patutulugin tuwing hapon. Kasi bilang nanay, ako talaga yung nahihirapan tuwing gabi. Diyos ko mga mare, tuwing gabi talaga ay napupuyat ako kay Bryce. Hindi din nagtagal, gumising na rin yung bata. Napansin ko mataas na yung kuko niya sa paa at sa kamay mga mare, kaya pinutulan ko na. Nilinis ko na rin pati yung tenga niya. Kinagabihan, nagluto na rin ako ng fries at saka chicken nuggets. Dahil hindi ko naman feel kumain ng chicken nuggets mga mare, eto, magpeprito na lang ako ng baboy. Bali, nilagyan ko lang ng asin at saka paminta para pampalasa. Eto, luto na nga ang fries mga mare. At yung dalawang bata mga mare, excited na excited talagang kumain. Abay, paboritong paborito pa naman ito ng mga bata. So eto na nga, magpiprito na ako ng aking ulam. At nagka-aberya pa nga. Nako mga mare, naubusan ako ng gasol.
Ah, naubos na ang gasol. Daris ako magluto.
Dumating na din sa wakas itong in-order ko sa Orange App. In-order ko ito dahil in case of emergency ay meron na kaming magagamit. Pag maubusan kami ng gasol mga mare ay meron kaming gagamitin. Infrared cooker pala ito ng Tough Mama. Ang kagandahan nito mga mare ay pwede kang hindi gumamit ng induction cooker or induction pan sa pagluluto. Kahit anong pan mga mare ay pwedeng pwede dahil infrared po ito. Ang features pala nito mga mare ay meron siyang crystal infrared top plate. Meron siyang 7 cooking settings tulad na lang ng hotspot, Fry, barbecue, soup, porridge, and milk. Meron din siyang adjustable temperature control with digital display screen and durable and easy to operate.
Ay, naluto na gyud. Ayan na, sa wakas, sa wakas, sa wakas, naluto na din. Ito yung sausawan. Ay, konti na lang ang fries. Ah, ayan.
Anyways, ayun lang muna. Thank you for watching. Mwah. Special delivery! <laughs>